Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong February twenty-three at February twenty-four, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang ng ating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Sa atin, dito po tayo sa ating sumada ngayong February twenty-three. Yan, sumada update po natin. Ayan, dito tayo sa February, yan po ay two. At twenty-three sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, February twenty-three, twenty twenty-four. Ayan, simplify lang po muna natin yung mga numerong ito. Ayan, zero plus two is two. two plus three is five, at two plus four is six. Dito rin po sa bandang gitna. two plus five is seven, at five plus six is eleven. Ganun pa rin po sa bandang baba. seven plus eleven is eighteen. Ito po yung unang numero natin. Meron tayo ritong eighteen. At yun naman pong pangalawang numero natin o kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan mga idol. Yan. Itong tatlong numero natin dito. two plus five plus six is thirteen. Ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayo itong thirteen. At pwede na rin po natin mataya yan. Meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede, pwede na rin po ito, thirteen, eighteen. O kaya po ay eighteen, thirteen. Yan, pwede, pwede na rin yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, yan, kagaya ng lagi natin ginagawa, isisimplify lang po muna natin bago natin yan isumada. Ayan, dito po tayo sa thirteen, one plus three, yan po ay four. At dito naman sa eighteen, one plus eight is nine. Ito ang isusumada po natin, four at saka nine. At unahin natin ng four, kukunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede po ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin naman po ay ang thirty-one. Sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa four. At isunod po natin ang nine. Dito naman po sa nine, kunin muna natin itong eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine.
Pwede po ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan naman po ang ating sumada para po sa nine. At ito po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong February twenty-three. Ayan, meron tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, nine, eighteen, thirty-six, at twenty-seven. Ayan mga idol, sa mga numerong mga yan, rumble lang natin, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga personal po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating tayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa atin naman pong sample, ayan, kinuha natin ng thirty-one, thirty-one, eighteen, then twenty-seven at thirteen, then nine and twenty-two. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuha mga kombinasyon, mga sample po natin sa ating pong sumada para po ngayong February twenty-three. Ayan, meron tayong thirty-one, eighteen, twenty-seven, thirteen, at nine, twenty-two. Ayan, sa mga sample po natin ito, kung nagustuhan nyo naman po sila, ay pwedeng pwede rin po itong matayaan. Pwede kayong magdagdag o makakuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito kung ano pa po yung mga nakukursunadahan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February twenty-three. At next naman po natin, ang ating pong advance sumada. Para naman po ito ngayong February twenty-four. At ayan mga idol, umpisahan natin dito tayo sa February. Yan ay dos pa rin po tayo rito. twenty-four naman sa ating petsa at twenty-four din po sa ating taon. Ayan, February twenty-four, twenty twenty-four. Ganun pa rin po ang gagawin natin. Ayan, simplify lang natin yung mga numerong ito. zero plus two is two. two plus four is six. Uh, two plus four ay six pa rin. Ayan mga idol, sa bandang gitna rin po, ganun pa rin, i-add lang natin sila. two plus six is eight. At six plus six is twelve. Ganyan pa rin po sa bandang baba. eight plus twelve is twenty. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero. Meron tayong twenty. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. two plus six plus six is fourteen. Yan po ang ating pangalawang numero o kapares nating numero. Meron tayong fourteen. At pwedeng pwede rin po natin itong matayaan. Yan, fourteen, twenty o kaya naman ay twenty, fourteen. Yan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan.
At dahil two digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, ayan, simplify lang natin ito bago po natin yan isumada. Ayan, dito po sa fourteen, one plus four, yan ay five. At dito naman po sa twenty, two plus zero is two. Yan po ang ating isusumada. five at saka two. Unahin po natin ang five, kunin muna natin yung fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin po dyan ng thirty-two. Sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. Ayan, yan po yung sumada natin sa five. At dito naman po tayo sa two. Dito sa two, kunin muna natin yung twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po dyan ang eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin po ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan, po, yan naman po yung ating sumada dito sa two. At ito po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February twenty-four. Ayan, meron tayo ritong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, two, twenty, eleven, thirty-eight at twenty-nine. Ayan, gawin pa rin po, rumble lang natin yung mga yan. Pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. Ayan, sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng eleven at twenty-three. Then five at twenty. Then fourteen at twenty-nine. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong February twenty-four. Meron tayong eleven twenty-three, five twenty at fourteen twenty-nine. Ayan, mga sample lang po yung mga yan, pero kung okay naman po sa inyo, nagustuhan nyo po sila, pwedeng pwede rin po natin silang matayaan. Pwede tayong kumuha o magdagdag pa kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin dito mga kombinasyon dito po sa mga naka-encircle nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February twenty-three at February twenty-four, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.